Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa katatapos lang na bar exam kahapon. Ginanap ang bar exam noong September eight, eleven and fifteen. Congratulations sa mga nag-take ng bar exam. Sobrang hirap ang bar. Hindi ang kwentuhan nina Tulfo at Robin na yabang-yabang lang ay ayos na. Ang mga tanga naman hangang-hanga. Sa lahat ng kurso sa Pilipinas ang law o abogado ang mahirap. Sa mga kwentuhan ng mga lasenggo, tambay sa kanto, mga pulis, sekyu at kwentuhan nina Tulfo at Robin Padilla at mga artista ay madali daw ang pag-aaral ng law o madali daw ang mag-take ng bar exam. Sa kanila madali dahil hindi naman sila nag-aral o nagtapos ng abogado. Sa mga tanga ay maniniwala sa kanila. Kung madali ang bar exam, segi bigyan namin yan ng exam sina Tulfo at Robin Padilla at mga artista para mapahiya kayo na yung iniidulo ninyo ay walang alam sa batas. Mantakin mo si Tulfo ay ginagawang abogado, fiscal, judge at justice ng mga tanga na mga Filipino. Diyan mo makikita ang mga kamang-mangan ng mga Filipino. Sa bunganga madali ang bar exam. For your information, sina Tulfo at Robin Padilla at mga artista ay hindi yan nag-aral ng abogado. Ni first year ng law ay hindi nag-aral. Kayo naman na mga tanga ay bilib na bilib. Kapag pinuntahan mo naman sa programa sa T V at kapag pinagawa mo ng pleading submitted to the court ay hindi naman kayo matutulungan kasi walang alam gumawa ng pleadings. Pero sa daldalan, kwentuhan at kay abangan eksperto. Kaya huwag na kayong magpapaloko. Yung mga natulungan namin na nagpunta sila kay Tulfo kasi tinanggal sila sa trabaho ay hindi sila ginawa ng pleadings kasi walang alam gumawa ng pleadings si Tulfo. Kaya sabi sa amin oo nga akala namin may alam wala naman pala. Niloloko mga tao pinapaniwala na may alam sa batas. Kapag tanga ka siyempre hanga ka kasi minumura mga pulis at nasa gobyerno. Pero sa totoo walang alam gumawa ng pleading submitted to the court. Kaya ang tawag namin ay idol ng mga tanga. Pinagloloko lang kayo. Nagmura lang anya ang galing. Nagsalita lang ng thank you so much, actually, really, basically, judgmental, sobra siya, grabe siya, wow, anya ang galing-galing. Diyan mo makikita ang mga Filipino na mga hindi marunong mag-isip. Kaya ang mga senador at congressman ay mga walang alam sa batas. Sa pagmumura, pananakot sa mga resource person ay dyan sila magaling.
Ipapakulong ka nila kahit wala kang kasalanan. Inaabuso nila ang maliit nilang kapangyarihan. Kaya sa mga bar examinee sa katatapos lang na bar exam, congratulations sa inyo. At least naghihintay na lang kayo ng resulta. At sa mga Filipino na mga tanga, magbago na kayo. Mantakin mo ibinoboto ninyo mga senador at congressman, mga hindi abogado. Kaya pagdating sa mga hearing walang ginawa kundi bastusin, ipa-contempt nila mga resource person nila. Kasi nga hindi naman sila abogado o hindi naman sila nag-aral ng law. Kaya puro mga mayayabang. Bigyan mo mga yan ng bar exam, mga walang alam. Maswerte lang kayo dahil marami kayong pera kaya nanalo kayo. Dahil sa mga tanga na mga Filipino. Again, congratulations sa inyo na mga bar examinees. Good luck! Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.